Yun, nakaliit yung bangka nila. So yun mga kalingap, isang timba huli nila. Tapos alimasag din, isang timba. Doon, akyat tayo doon. Hi.
Daming dala, no? Dalawang gano'n, no?
Dalawang timba dala nila. Dalawang timba huli nila oh. Yun, dalawang timba. Dadalhin na yun doon sa pwesto mga kalingap. So yun mga kalingap, kita-kits tayo doon sa pwesto, doon sa bahay. Punta tayo doon, i-vlog natin yung huli nila. Yung mga kalingap, dami oh, alimasag oh, yun oh. Kaya huli nila nilangga. Taba niyan, no? Ayun. Eh, dami water lily yung bangka oh. Puno. Ayun oh, isda huli nila. Zoom natin. Halos ano, magkakalating banyera din. Uh, sa linyasi. Malakapas sa linyasi, malakapas. Halo-halo huli nila. Oh, may tubig eh.
Ano?
Saan? Ayun. Tapon ko to tubig. Baka gamitin eh. O, dahil na lang, sayang to. Gamitin mo lang ga.
Yan.
Hinog ba to? Tapon natin.
Gawa ba sa
Oh. Ah, pa-vlog ako dyan.
Yan.
Wow.
Kahit pinunta mo pala ron. Pinunta ni Kalkal.
Ito ano to? Ah, malahalo, malakapas saka ano. Yan yung malakapas mga kalingap po. Sa plastic. So yun. Isang timba rin mahigit. Isang timba, halos puno rin isang timba. Ah, yan laglag lalim mo. Wow. Oh. Speedboat oh, bilis.
Eh, wala ang ano ngayon mga... Walang huli sila gaano ngayon, kunti lang. Isang timba lang. Ito, ano to, pang ano, ulam.
Basta yung bangka, buti.
Sarap to, paksiw oh.
Buti lumayag si gago.
Uh, masarap mga kalingap oh, pang paksiw. Maliliit siya. Um, the best sa paksiw yan. Ayun naman, kilaw. Yun lang, isang timba. Isang timba lang huli nila mga kalingap, no. Yun, nakaliit yung bangka nila. So yun mga kalingap, isang timba huli nila. Tapos alimasag din, isang timba. Doon, kung akyat tayo doon. Ay. Dalawang timba dala nila. Dalawang timba huli nila oh. Yun, dalawang timba. Dadalhin na yun doon sa pisto mga kalingap. So yun mga kalingap, kita-kits tayo doon sa pisto, doon sa bahay. Punta tayo doon, i-vlog natin yung huli nila. So yun. Eh yung bangka. Ito yung bangka tatlo, bali apat na ngayon ngayon yung bangka. <clears throat> Pang lima yan. Yung kay Benji. Punta tayo sa dulo. Padungaw na lang si Anthony sa kanila. Wala, tatapa ng alimasag oh. Oh, limango oh.
Pag mo yung ano, dot, medyo malaki-laki.
Na ano?
Yun mga kalingap, dito na sila sa bahay, sa pwesto.
Huwag mo ihalo sa maliliit.
Ayan oh, dami. May asuos, may alimasag, may pikaw,
Bilihan mo din.
Bilhin yan mamaya.
bangus, ayun.
Tangina mo ka, anong gagawin mo dyan? Mailit tumpok, no?
Kilo pa rin pero ibabad mo.
Kayo be? Wala. Talas ng ipin oh.
Daming pikaw ah. Suos. Ito masarap din kilaw to. Suos. Magkano daw limasag?
Limasag. one twenty kalahati.
one twenty lang te.
Eh, alam yan, te.
<laughs>
Kunti lang, te, oh. Tabak na naman.
Oh, uh, puro aligi yan te.
Marami naman kalahati niyan, te.
Isang kain mo lang tataba ka na dyan.
Wala yata isang kilo yan, eh.
Ito, asahos.
Dati.
ninety kalahati.
ninety kalahati asuos.
Boy pa yun. Biting ka ng met, pa. Sabi ay, nabuntis. Mga buntis, oh. Shabu. Shabu. Hey, hey, hey.
Pwede na yan. Ano yan? Paso lang yun.
Hawak. Okay, orong mo to. one one oh five.
one oh five, one hundred na lang yan, oh.
Tawad ka na lima. Pamas Pamasko.
Wala mano pa.
one oh five na mga kalingap yun, oh. Ang tawad lima. So yun, nakapisto na. Ganyan. Thumbnail.
Hindi kita.
Ano, pigaw ka, ulam. Laman mo ba, maliliit. Ulam mo.
Pang ulam. Ihaw, sabaw.
Paksiw na rin. Dalawa na sila niya kasi kunti.
Sarap yan. Kamatisan.